Aries, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Aries, sa two-digit number ay number ten at number fifteen, at sa three-digit number ay number one, number five at number two, at sa lotto ay number twenty, number thirty-six, number seventeen, number eight, number twenty-five at number thirty-three, na gabay ng kapalaran. Taurus, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Taurus, sa two-digit number games ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number six, number three at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number thirty-two, number eleven, number five, number seventeen at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Gemini, sa two-digit number ay number eighteen at number ten, at sa three-digit number ay number six, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-one, number eighteen, number forty, number thirty-six, number seven at number twenty-five, na gabay ng kapalaran.
Cancer, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Cancer, sa two-digit number ay number eighteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number one, number four at number six, at sa lotto ay number twenty-seven, number thirty-nine, number eighteen, number two, number fourteen at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.
Leo, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Leo, sa two-digit number game ay number eleven at number eight, at sa three-digit number game ay number five, number one at number six, at sa lotto ay number twenty, number thirty-four, number seventeen, number five, number twenty-nine at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Virgo, sa two-digit number ay number sixteen at number seventeen, at sa three-digit number game ay number two, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-nine, number ten, number forty-one, number thirty-six, number five at number seventeen na gabay ng kapalaran. Libra, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Libra, sa two-digit number games ay number ten at number eighteen, at sa three-digit number ay number two, number six at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number eleven, number thirty-six, number forty-two, number eight at number twenty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Scorpio, sa two-digit number games ay number ten at number eleven, at sa three-digit number ay number four, number two at number one, at sa lotto ay number twenty-seven, number thirteen, number nineteen, number thirty-four, number six at number twenty-five, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Sagittarius, sa two-digit number games ay number eleven at number fifteen, at sa three-digit number game ay number six, number three at number one, at sa lotto ay number twenty-four, number seventeen, number twenty, number thirty-eight, number seven at number thirty-two, na gabay ng kapalaran. Capricorn, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Capricorn, sa two-digit number games ay number eleven at number fifteen, at sa three-digit number ay number four, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-five, number thirteen, number four, number thirty-nine, number forty-nine at number forty, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Aquarius, sa two-digit number games ay number nineteen at number sixteen, at sa three-digit number ay number five, number six at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirty-two, number sixteen, number forty, number twenty-one at number four, na gabay ng kapalaran. Pisces, kung nahahalikan mo ba ang minamahal, at tulad pa rin ng lumang panahon, na may init at ligaya pa rin siyang humalik, ay napakaganda, tunay na walang kupas ang inyong pag-ibig, na magdadala ng tunay na kasiyahan para sa buhay pagmamahalan. Pisces, sa two-digit number games ay number seventeen at number one, at sa three-digit number ay number one, number two at number five, at sa lotto ay number five, number twenty-seven, number thirty-six, number seventeen, number thirty-one at number forty, na gabay ng kapalaran.